Ganito dapat ang ilagay dun sa may sa may Finance Road hanggang sa Taft Avenue. Ito, mas maganda itong mga ganito. May design. Ito, pin pinaganda na rin itong public restroom. Ayan na. Ayun. Papunta dun. Andito na. Oh, eto, nasa ano tayo? Sa Roxas Boulevard. Eh. Meron palang ano dito. Jesus is Lord na event. Ah. Hindi ko alam na meron palang ano dito.
Anniversary pala nila.
Ayun, ang daming tao. Ayun. Hmm. Puno.
Ang daming mga tao pero wala namang mga kalat.
Ito yung tama raw. Hmm. Ayan, ang dami. Puno siguro hanggang dun sa may Quirino Grandstand.
Tagal pa naman tayo maghintay.
Ah. Ah, da. Ayan. Wow. Hmm. Dami tumatawid papuntang Rizal Park. Central, ano, Central Section.
Pag ganito karaming mga tao, manang nagkakaroon ng maraming kalat, basura. Buti wala naman. Dami siguradong mga nakapark na mga bus, mga jeep, mga sasakyan ngayon.
Sabado to mga kabayan. Ayan. Punta sana tayo sa, sa Katigbak Parkway. Ginawa ng ano yung fountain. Ang dumi na ng ano, yung tubig. Yan.
Nagiging picnic area rin pala to.
Ayun, Kalaw ano na yun mga kabayan. Kalaw Avenue na. Tingnan natin kung makakadaan pa tayo hanggang doon. Ayun, ang daming nilagay na mga ano, mga C R. Portable na ano, na toilet.
Panlatag payong.
Sa sobrang dami ng tao, hindi na makaya yung portable toilet. Tingnan lang natin kung hanggang saan tayo makaka-, makakadaan. Baka sobrang dami na ng tao doon. Wow!
Teka lang. Hirap ngayon ngayon rin dalang ano eh, bisikleta. Ayun. Papunta dun. Ah, doon. Ah, hanggang doon na nga sigurado yun sa may grandstand. Ayan, ayan ang mga ano. Mayroong pinapayagan na magtinda yung mga ganito. Mga legal. Magbabayad sila ng renta. Ayan, oh, merong ano dito. Commercial area. Ano, The Beehive. Ayan. Ayun, sa kabila ang Rizal Park Hotel. Ayun, napuno yung, yung four lanes. Ilan lanes to, ano? Ang dami. Nakapark. Ito yung sinasabi ko. Ayan. Papakita ko sa inyo yung niligay na mga ano dito, mga tiles. Ganito dapat ang nilagay dun sa may sa may Finance Road hanggang sa Taft Avenue. Ito, mas maganda itong mga ganito. May design. Diba? Update na rin natin yung ano dito, sidewalk rehab.
Ayun, meron ng ano na, yung mga harang na. Ah, nandun na. Yung ginagawa nila mga kabayan. Ah. Ayan.
Pinayagan muna siguro itong mga vendors. Ang dami ngayon dito dahil sa J I L anniversary.
Ah, ito, may, ah, nandito yung entrance. Ayan. Ayan. Sa tapat ng Manila Ocean Park. Hmm. Wala lang siyang ano, hmm, walang ramp sa kanto. Ayan. Ito yung na-update natin. Uh, stamp ano lang siya, no? Yung stamp na bricks. Hindi siya talagang bricks. Mm. Sobrang lawak. Ito, mga parang nasa ano to, six meters ang lapad. Lagpas pa. Bukod pa dito, may malapad pa. Ito na. Nakarating na. Hmm. Buti na lang nabawasan yung mga malalaking drainage covers. Ang lalaki. Ayan. Hindi, mga, mga vendors talaga. Lagi merong mga dalang maliliit na mga bata. Ayan. Kaya kalapad. Ayan. Di kayo magkakasalubungan. Ayan. Wala nga lang ano, planting strip. Mga halaman. Kaya mainit.
Ayan, ang mga vendors. Ang dami mga dalang maliliit na mga bata. Ayan. Ah, may ano nga, may ano pala dito, may parang flood control. Ayan.
Merong maliit na floodgate.
Ayan.
Ayan, mas maganda tingnan kapag merong design yung daanan.
Ang ganda, no? Wala, nag-ikot na lang tayo dito. Di pa pwede. Ang daming tao doon. Yun. Ganda, no? Ng Rizal Park Hotel. Dati pala siyang Army and Navy Club. Noong nineteen eleven ginawa. Ayan, ang ganda. Yun na ngayon. Rizal Park Hotel.
Di ba mas maganda, hindi puro semento, merong greenery, damo, landscape.
Oh, yan. Yan, dyan tayo. Diyan na lang tayo. Ganda kaya, di ba? Kasama na ang Tita Baby.
Ito tama, merong P W D ramp, merong ramp.
Hmm. Maganda sana, oh. Kung ganyan, no, nilagay. Diba? Mga square. Paglagpas doon, eh, plain na ano na. Semento na. Bumalik na tayo ng Roxas Boulevard.
Hanggang dito meron pa rin mga vendors.
Ayan. Update na rin natin to. Hanggang sa ano, sa Malate.
Ayan. Museo ng yun, Museo Pambata. Pinagaganda rin siya. Ah, wala nang ano dito. Wala nang daan. Ito, pin pinaganda na rin itong public restroom. Ayan na. Pininturahan. Na. Malaking waiting shed na merong mga C R, restroom. Ganda pa, oh. Gandang building nito. Ay, U S Embassy na pala itong nasa kanan natin. Ayan. Ang laki rin ng sakop na ano, ng U S Embassy. Ito, pinakaharapan. Yun. Embassy of the United States of America. Dito yung meron naka, ano, nakalubog na na daan. Bakit ganito dito? Papunta ng U S Embassy. Yan. Nakalubog yung sidewalk. Taas. Grand, ano to, Riviera Hotel. Ayan. Grand Riviera Suites.
Thank you for watching po uli.